Sa tingin mo, papatulan kayo ang ganda-ganda nito?
Oo nga. Kaya nga...
Huwag mo tuturuan mo ito kay manuno yan. Saan naman tayo pupunta? Sinama mo pa ako, mababae ka lang naman.
Hindi, magdi-deliver nga ako.
Nang alin?
Basta.
Anong di-deliver mo? Wala ka naman dalang damit.
Wala, basta. Ano?
Kap, asan na?
Sumama ka na lang ulit. Eh, hindi ka naman nagdadrive, dahil mo reklamo.
Kahit na.
Buti sana kung ano, nakahiga ka lang, natulog ka pa.
Eh, dapat lang deserve kong matulog ang haba natin ng biyahe natin. Diyos ko ka. Tapos pupuntahan natin babae lang. Naman kuya, talaga.
Hindi. Hindi tayo mambabae. Sheena.
Ano yun? Uy! Uy, boss!
Ay, ma'am, ma'am, ano, nagpa-deliver kayo?
Oo.
Ah, kaso ang problema, naiwan ko po yung i-deliver ko sa'yo eh. Hindi
Eh, bakit ka nandito?
ko rin alam eh, <laughs> ba't ako nandito eh. Ah, siguro, ano, napadaan na lang siguro. Just to say hi.
Oh, hi din. Gusto mo pasok ka muna dito?
Papasok? Eh, yung utol ko kasi nasa baba, hindi ako pwede magtagal.
Oo.
Talagang literal lang ako nag-hi. So, yung package mo, ah, i-deliver ko na lang ulit. Okay ba? Ano ba na bukas?
Oo naman. At least nakita na kita.
Ah, totoo? Oh, by the way, I'm Boss G K pala.
Mm. Hi.
Hello. Kamusta po?
Okay lang.
Tingnan, kanina pa, nakita naman pa ako. Lakad na ako dito.
Hindi mo ulit sa
Uy, ikaw, sira ulo ka. Kanina pa ako nasa baba, andito ka na naman, pagharutan ka lang pala. Akala ko ba may papadeliver ka?
Ah, custom... Customer.
Customer?
Ay, China, meet uh, my kapatid.
Hi. Hello? Anto kuya, akala ko magpapadeliver ka. Saan i-deliver mo? Kaya ako sumama sa'yo sa Cavite.
Hindi. Ang ginawa ko kasi, minute ko na siya kasi siyempre natatakot ako eh.
Pwede na!
Alam mo ba ang uso ngayon? Yung pag-scam. Yung tipong, makinig ka sa akin kapatid, ito pakinggan mo ko. Yung, alam mo yun, yung, yung takot na nararamdaman ko, siyempre, yung produkto pag dumating dito, tapos hindi natuloy, hindi tayo babayaran.
Oh.
Masakit sa, masakit sa,
Manahimik, manahimik. Hindi ka nakaka-explain dyan. Nakahimik ka kanina pa ako nandito. Diyos ko ka. Sa tingin mo, papatulan kayo ang ganda-ganda nito.
Oo nga, kaya nga,
Huwag mo tuturuan mo ito kay manuno yan.
gusto ko lang, o sige, gusto ko lang kasi siya makita.
Ano mo?
O,
Sana nag-video call na lang kayo, bro.
tapos bukas ko siya i-deliver.
Diyos ko, babalik ka naman tayo Cavite?
Kung gusto mo, ka na sumama.
Hindi na, huwag na talaga ako sama sa'yo. Umuwi ka na doon. Ako na lang, papapasok lang ako, iihi ako.
Tara, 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 tara.
Ha?
Pasilip ako.
O S S G K G K A.
Yun, mga boss, gusto ko nang magpasalamat sa Empanada Nation dahil sa napakasarap na empanada. Ayan o, meron silang original, meron silang special, meron silang double-double na tinatawag. Tsaka sobrang affordable to. From fifty-five pesos hanggang one hundred twenty-five pesos. Sobrang mura na, sobrang sarap pa. Okay? Ilalagay ko sa comment section yung link kung saan kayo pwedeng umorder ng empanada. Thank you so much, Empanada Nation. eight.